Uy, B H, ano gagawa mo?
Hinahanap ako.
Ano alungkat mo dyan?
Bumili ako ng ano, tempura eh. Tsaka ng Oishi. Ba't wala na? Ubos na ba? Mari na lang natira dito, videographer.
Ano ba naman yan? May Oishi!
Saan na kaya yung binili kong ano, Oishi tsaka tempura?
Tsaka si Nova, nakita mo?
Kinain mo na yung Nova nung isang araw.
Hindi, Liches. Bilya?
Riches? Ha? Bilya? <laughs> Ay, nako mga kabatang helmet, no? Nakakaloka. Pero bago yan, panoorin niyo muna to.
In place by the H O R committee on the para po sa pagkakakita kay at sa alleged C I F signatory Mary Grace Piattos.
Um, I have no comment uh, on that, no, because I've not seen the acknowledgement uh, receipt na kanilang uh, sinasabi, because basically lahat uh, ng mga documents, uh, hindi siya dumadaan sa akin, dumidiretso siya uh, sa S D O and uh, sinasubmit siya sa I C F A O, uh, yung uh, office ng C O A na gumagawa ng audit ng confidential funds. So hindi ako makakomment, lalong-lalo na na hindi namin alam kung paano pinroseso ang pagbigay ng copies ng A Rs or ng, ng submissions namin sa C O A to the House of Representatives and uh, sino ang nag-handle noong uh, mga documents.
Lumalabas online na meron din daw pong mga nakapirma supposedly dun sa A Rs na ang mga pangalan daw po, mga Fernando Tempura, Raymunda Jane Nova, Carlos Miguel Oishi, and then Mary Grace Piattos nga po. Baka lang po, you could confirm po if may mga nakita po kayo na mga ganong pangalan.
Well, during the committee hearing, wala naman pong, iyan lang po yung Mary Grace Piattos po yung nailabas. But uh, anyway, tomorrow, meron naman po tayong committee hearing. Tignan po natin. Ang mga na-highlight po kasi doon, on top doon sa sinabi ko pa, yung mga stroke po, eh parang bagamat iba-iba yung pangalan, pero yung stroke kung paano pinirmahan ito, eh isa lang. Tapos pati po yung ballpen na ginamit, iisang tinta. So kaya medyo highly suspicious po yung mga acknowledgement receipt na sinumite.
O, ayan mga kabatang helmet, nakakaloka, diba? Uy, mega love shoutout mga videographer dun sa nag-comment, no? Kay Ma'am Lolita Bartolo, videographer.
Hello po!
Sinabi nga na ano, habaan daw natin yung kwentuhan.
Ay, hahabaan.
Oo. Pero ito nga mga kabatang helmet, nakakaloka talaga, no?
<laughs> Sino yung hawak mo?
Marie!
Marie?
Ah, Milky Marie! <laughs> Ang mga batang helmet, sino naman si Fernando Tempura? Alam mo kasi Fernando Caruso. Sino naman si Carlos Oishi?
Ah! Akala ko Yolo.
At saka itong si Nova. Nakakaloka.
Riches.
Nova Riches. <laughs> Nakakaloka.
Villa.
Pero ano ba naman yan mga kabatang helmet, di ba? At ayan na nga yung pahayag or statement ni Madam Sara, no? Na hindi daw niya alam.
Ha? No comment?
Di ba? Oo. Tsaka yung hindi daw niya alam na yung sa mga pumirma at hindi din niya alam na yung mga yung pagpasa sa C O A at paano ibinigay ng C O A sa Congress.
Ah. Wala siyang alam.
Oo.
Akalain mo yun.
Pero siya rin secretary ng DepEd noong mga panahon na yun, tsaka siya rin naman yung V P, di ba?
Alam niya yun?
Ay, pinakamataas dun sa ahensya, parang hindi niya malalaman.
Ah, kasali ba yun sa alam niya?
Eh ba dapat lang, videographer? Ano yun?
Ah.
Kung matanggap lang ng fans, matanggap lang ng confi fans,
Oo, eh, kailangan piliin.
nakakaloka.
Ang alam.
Hindi mo alam yung mga tumanggap, yung mga A R na yan.
Eh, kasi baka ibang nangyari. Ano be?
Nakakaloka. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, anong masasabi nyo about naman dyan? Nakakaloka. Baka sa mga susunod na araw, meron na tayong mga Riri da Piwi, Richie, ano pa ba?
Oh.
Lumpia! Ba, hindi pa kayo nahiya? Eh, dahil sinama nyo na si Lumpia, yung ultimate favorite ng lahat, di ba?
Shanghai! Oo, sabayan mo ng kanton, molo, bihon, maha, blanco.
Ha? Bihon! <laughs> Pero nakakaloka, no? Moby, videographer, Tommy.
Oo, palitaw.
Pero ito lang, nakapagtaka.
Ah.
Mahilig pa sa chichirya, videographer, yung mga tao dyan. Di ba? Puro chichirya eh.
Ay!
Puro chichirya, di ba?
Ah.
Mm. Baka mamaya nga may V-cut na nga dyan. Nakaka- Pringles!
Ay.
Medyo ano, level up natin. Pringles, Doritos, Lay's, o di ba?
Lace. Ah, gano'n.
Ruffles, di ba? Pero nakakaloka lang talaga mga kabata helmet.
Ah, eh.
Dahil kaban ng bayan yan, galing po yan sa tax natin. Tapos ganito ang mababalitaan natin. Ano ba to?
Oh, 'di ba? Ganyan ang
Ginagawa ba tayong ano, katanga-tangahan?
Hindi naman. Kasi Mary Grace.
Piattos?
Oh, eh bakit?
Oh.
Local.
Eh bakit hanggang ngayon, videographer mga kabatang helmet, wala pa sinasabi ang P S A, wala pa sinasabi ang N B I.
Ay, buti na lang, 'di ba? May apelyido na si Mary Grace.
Piattos!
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 Nakakaloka. Hindi na kayo nag-isip na Mary Grace Lazaro, Mary Grace de la Cruz. Yan yung mga common eh. Mary Grace Reyes, Mary Grace Trinidad.
Hindi, alam mo kasi kailangan iba.
Sana ginawa niyo na lang mga lugar. Scout Tuason, Mary Grace Scout, oh, Mary Grace Recto, Mary Grace Scout Urbano.
Mary Grace Recto.
Mga Ganyan, di ba? Bakit puro chichirya? Comment down below nyo nga dyan. Bakit puro chichirya na lang?
Baka favorite sa seven eleven.
Hmm? Eh, bakit hindi na lang ano, Mary Grace seven eleven para all in na. O, di ba?
Ah, oo nga, no?
Mary Grace Ministop, Mary Grace Uncle John. O, di ba? Mary Grace All Day.
Oo.
Mm.
Ay, ay, all day.
Mary Grace Family Mart. O, di ba?
Ay, wow.
Ay, nako mga bata, helmet, kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka na talaga. Baka mamaya meron ng, mm, oo, Milky Marie.
Marie? Ah, apelyido niya yan? Yung Marie?
Yung Marie.
Hindi yung Milky?
Milky. Milky pangalan niya. Milky Marie.
Marie Milky.
Mm.